Hello!
Bawang.
Welcome to Raquel's Vlog. Magluluto po ako ng laing. Gusto po kasi ng mga anak ko yung laing. Request po ng anak ko panganay. Gusto po niya. Pero ginigisa po namin laing. Pwede rin po hindi igisa. Dahil yung mister ko po, hindi na ginigisa yon. Ayan, nagpunta ako ng likuran. Kumuha ako ng sili. Saka, ayan, nagkukudkod po ako ng nyog. Dahil masarap yung nyog talaga. Pag naglalaing. Ayan, sa kahoy po ako nagluluto, sa labas. Ayan, mahirap po magluto sa kahoy, pero masarap naman luto sa kahoy. Ayan o, ako'y nagsalamin para di pasukin yung mata ko ng usok. Usok pa rin. <clears throat> Ayan po, luluto ako sa labas kasi wala pa kaming kalanti kahoy kaya nakatalong po ako. Ayan po, usok na usok oh. Oh, may pusa pa kami. Nakita ko yung pusa, nag-aaway kasi pusa namin eh. Dadalawang pusa na, nag-aaway pa. Ayan po, naglagay ako ng Coco Mama kasi yung nabili kong nyug eh. Nababaklas pagka nagkukudkod ako, nababaklas sa ano, sa pagkukudkod. Ayan po, luto na. Luto na ang laing. Ayan. Kain po tayo. Huwag niyo pong kalimutan mag-like po at mag-subscribe. Salamat!